Walang masamang ngumawa. Kaya lang pag puro ka ngawa at wala kang gawa, yun ang masama. Isa pang ibig sabihin ng move on dito ay do something else. Sa kabila ng hindi magandang sitwasyon na pinagdadaanan mo, may ginagawa kang solusyon. Kapatid, wag puro ngawa. Samahan mo ng gawa. Maraming tao, puro ngawa. Ngawa na lang ng ngawa. Walang masamang ngumawa. Kaya lang pag puro ka ngawa at wala kang gawa, yun ang masama. Hindi pwedeng nauubos na lang yung buhay natin sa kakaiyak. Kasi kapag puro ka iyak, tapos hindi na natatapos ang iyak mo na yan, una, ano bang iniiyak mo? Pangalawa, yung iniiyak mo, kailan matatapos ang iyak mo? Okay lang umiyak sa simula. Sige, pangalawa, pangatlo. Pero kapag puro iyak, ibig sabihin, there's something wrong. Baka hindi ka nagmo-move on. Nasaktan ka ngayon, okay? Naghiwalay kayo ng ex mo, okay? Kaya lang mag-move on ka. So I want you to know, pwedeng mag-move on. Pwedeng umusad, pwedeng umunlad. Hindi ka mananatili hanggang dyan lang. Kahit nasa pinaka-worst situation ka pa ng buhay mo, kapatid, I want you to know, pwedeng mag-move on.